Alright, kagaya po ng pinag-uusapan natin kanina, ang topic natin, kalokohan sa twen- election twenty twenty-five. Ano ba to?
Mhm.
Talaga na bang ganito ang nangyayari sa ating, uh, <laughs> sa ating bansa, mga kabatas?
Pero oo. Pero hindi naman papayag yung mga ibang mga organisasyon na ganun-ganun na lamang ang gagawin sa ating mga kababayan.
Ah, uh-uh.
Kaya ho na nandito ang ating uh, bisita, Miss Jen, para liwanagin ano bang ano ba talaga ang uh, role ng ating uh, mga volunteers sa ano sa wa- mga watchdogs natin to, during elections.
Watchdog. Mm-mm. Oo. Correct. Alright. Um, ang our, our guest po this afternoon, uh, first time po niya sa ating programang Basta Batas, walang iba kung hindi ang napakaganda <laughs> at napakatalinong Miss Ana Singson. Chairperson po siya ng uh, P P C R V or yung Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Ma'am, magandang hapon po. Uh, walang audio si Miss Ana.
Coordinator, hindi hindi spokesperson.
Ayan.
Hello? Hello? Walang, walang audio si Miss Ana.
Yes. Hello, narinig niyo ba ho ako? Good afternoon.
Ayan.
Yes.
Good afternoon, ma'am.
Ah, good afternoon, Miss Ana Singson.
Uh,
Hello? Hello? Nag-e-echo siya.
Hello? Yes. Hi, good afternoon.
Ayan. Yes, good afternoon. Yes, good afternoon. Mm, nag-e-echo lang siya, no?
Oo.
Uh, I, I think, ma'am, meron po bang naka-open na, na device, another device uh, sa inyo at nag-e-echo? Okay.
Sandali lang ho.
Yes, ma'am. Um, ang P P C R V, mga kabatas, sila po yung uh, kapartner ng, uh, what's this, Rico John, ng COMELEC uh, in terms of, at saka NAMFREL, in terms of, oo, in terms of uh, um, conducting yung mga voter education program, pati
Mm. NAMFREL, oo.
Yes.
yung uh, uh, pagbabantay sa ating election, hindi ba? Nakikita niyo yan sa mga presinto, di ba?
Mm-hmm.
Sila rin yung mga hinangaragan nyo pagka hindi nyo alam yung mga ano.
Yung mga presinto nyo, di ba?
<laughs> Oo, di ba?
Alam mo to mga to, volunteers na nga ito <laughs> mga to, na inaaway pa ng mga botante.
Sila na aaway nyo.
Nakakatuwa kasi
Hindi, hindi naman kami
Ayan na.
naka-uniforme naman sila.
naaway kasi kami nga ang tumutulong.
Oo, ay,
Oo.
Kami ang una nyo, kami ang una nyo nakikita sa bawat presinto pagpasok niyo po. Meron po kaming uh, suot na t-shirt na may Blue Holy Spirit pa.
ah, pakita natin si Madam. Si
So kami tumutulong.
Ah.
Yan, oo.
Wala akong nag-aaway sa amin at lalo ho kaming inaaway.
Ah. Nako, ma'am, alam, alam mo sa Quezon City, ayan na, nag-e-echo pa rin.
Oo, oh, yan. Yun nga, oo.
Nag-e-echo pa rin siya.
Y- yun nga yung sinasabi, sinasabi ko kanina na, na mm.
Sa Quezon City po, inaaway yung mga volunteers ng P P C R V. Nakikita ko, we're just fixing the the audio and the uh, camera right now. But uh, on the line is Miss Ana Singson, mga kabatas ha, ng P P C R V.
Okay.
Alam niyo kung uh, kung natatandaan ninyo po, ang kanyang uh, mother ay ang dating ambassador, si Ambassador De Villa, na napaka-soft-spoken.
Yes.
Mm.
O, ako hindi ganun ka-soft-spoken.
<laughs> Parang ako, ma'am. Na, uh, go- going straight na po sa ating um, interview. Asan na si Miss Ana sa screen, uh, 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 Bruce? Uh, while waiting, mga kabatas, kayo po ay patuloy na nakikinig sa Basta Batas. Ayan, okay. Ma'am Ana, para po sa uh, information ng ating mga uh, nakikinig sa radyo and of course, yung uh, kasama natin sa Basta Batas program, ano po ba ang Role ng P P C R V?
Ayan.
Meron ho kaming apat na mandato sa P P C R V. Yung una ho, voters education.
Mm-hmm.
At yung voters education namin, uh, dalawa ho ang pamamaraan yon. Yung una, yung teknolohiya. Ever since naging automated tayo, kami po ang, uh, we, we educated as many as six point four million in twenty ten, face-to-face, no?
Mm. Wow.
At ngayong may pagkakaiba kasi ba-, bago na naman ang supplier, bago na naman ang vote counting machine, ay, uh, we are preparing a very massive, um, technological voters education program.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero maliban doon, yung pinaka-importante sa amin sa voters education, hindi yung makina. Kasi yung makina naman, ginagawa lang nilang pinapagawa ng tao. So, importante na ang tao ay turuan ng tama para tama rin ho ang liderato na piliin nila.
Mm.
Kasi tayo naman ang namimili ng gobyerno natin at ng ating liderato, di ba?
Mm-hmm.
So, ang aming voters education ngayon ay, uh, pinalitan namin ho ang style namin.
Yes, opo.
Noon kasi, tinuturuan namin kung anong mga batayan ba at anong mga characteristics ang hinahanap sa mga kandidato. Ngayon ho, ang sinasabi namin, huwag niyong tignan ng iba, tignan niyo ang sarili ninyo.
Mm-hmm.
Maging warang modelong, uh, maging warang mamamayan kayo ng Pilipinas, kasi kung kayo ay may characteristic na isang warang Pilipino, makikilala niyo ang iba, ang ibang warang Pilipino na dapat niyong ihalal bilang liderato ng ating bansa.
Mm-hmm.
So nagtanong kami, nag, alam niyo naman nationwide ang P P C R V, and we have as much as, in the last elections, we had four hundred fifty thousand card-bearing members, no?
Mm.
So, um, naggawa kami ng isang nationwide poll at tinanong namin, ano ba mga characteristics ng isang modelong Pilipino? Ang, ang lumabas ho, nakakataba ng puso, yung pinakauna, ang pagiging makajos. So, ang pangalawa, ang matapat, magalang, masipag, matulungin, at makabayan.
Mm.
So, gumawa ho kami ng Tibok Pinoy program at meron kaming mga libro tungkol sa bawat isa nun at isa pang libro tungkol sa ang um, pagiging mapanuri, paano maging mabuting netizen, especially na ngayon na ang daming A I, deepfake.
Mm-hmm.
So, sa librong yon, tinuturuan namin ang mamamayan tungkol sa netiquette, paano maging mabuting mamamayan sa internet.
Correct, oo.
Hindi lang yon, pati kung paano malaman kung ang isang source ay credi- credible or hindi, mapaniniwalaan o hindi. Para hindi tayo maloko ng mga A I. Ang dami eh.
Ah, yes.
Ang dami A I ngayon, di
Mm.
Aha.
ba? So,
Ah, ah, ang kalaban po natin ngayon ay fake news. <laughs> Di ba, Rico Jan?
totoo yan, totoo
Oo.
Yes, oo.
yan.
At saka, they spread like wildfire. I think meron, uh, Bruce Lee, Mones, paki-please, uh, ano lang yung audio natin, ano? Ma'am, ang, uh, bago, bago ko po ipasa kay uh, Rico Jan, yung po kasing sinasabi nila na ipa-voter voters education program, eh, pero ba't ganon, talamak pa rin yung dayaan? May silbi pa ba yung programa na yan? Kasi talagang wala namang dating. Bakit ganon? Sila't sila pa rin yung nauupo, tapos paubos ng paubos yung kaban ng bayan, palaki ng palaki yung utang, tas ang laki nilang kumubra. Paano to, ma'am? I mean, can we make us a good sense out of this?
Yes.
Um, that's why we changed our style. Noon kasi ang sinasabi namin, ito ang mga characteristics na hinahanap nyo dapat sa, sa kandidato.
Mhm.
Ngayon, ang style namin, hindi yung kandidato ang tinitignan, yun mismong, mismong voter, yun magboboto.
Mhm.
Mm.
Kasi kung ang tao ay marunong magboto ng tama at may tamang karakteristik, yun rin ang kanyang ibobotong tao.
Mhm.
Hindi ka magboboto dahil ang isang tao ay kilalang kilala, dahil hindi may kinikilingan ka, dahil tinulungan ka noon or may pabor sa'yo or dahil famous at uh, maganda or gwapo, ngunit may dahilan. May characteristics ng huwarang Pilipino, yun maka-Diyos, makabayan, uh, matulungin, masipag, mapanuri, at saka um, magalang. So, dapat yung botante maging model citizen so he will learn to recognize other model citizens as well. Now, nakaka-frustrate ba? Oo. Kasi ang dami-dami na naming voters education program na nagsasabing huwag kayong magbenta ng boto ninyo. No? In fact, nakakalungkot, in twenty, kailan ba yun?
Hmm.
In the last elections, in twenty twenty, um, um, twenty, oo, uh, yung assistant ng isang obispo, nakatayo lang siya sa isang area, hinahanap, hinihintay lang niya ang obispo niya.
twenty twenty-two. Oh.
Within three hours, na-offera na siya ng eleven thousand pesos within three
Wow.
Wow.
hours. And then ngayon po, yes, within three hours.
Within two hours.
And then ngayon, yung um, vote buying, systemic na. Noon kasi isa-isa yan, retail, tapos naging, they do it through GCash already.
Oh, yes.
So, yes.
Mm.
In fact, that's why yung COMELEC na, na put together an anti-vote buying team. And GCash has been very cooperative. During the election period, you cannot transfer more than five successive payments because otherwise, suspicious na yon, no? So, meron kami ginagawa.
Hmm.
But, but you know, we cannot give up eh. Because if we give up, parang we're throwing in the towel and saying wala nang pag-asa mga Pilipino, wala nang pag-asa ang Pilipinas. If we do that, talagang there's no way up, di ba? So we have to hope and we have to keep trying.
Ay, ang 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 ganda nung sinabi niya, pero ma'am, napakahirap po kasi talagang kumap 'di ba?
Mahirap.
Napakahirap lalo na kung palala sila padami sila ng padami. <laughs> Hindi sila nauubusan.
Exactly. Pero, oo, hindi na.
<laughs>
Pero you know what? Yung youth, we're targeting this at the youth. Kasi yung mga bata, um, yung mga storya nila hindi pa nasusulat eh.
Mm.
So dapat sana yung chapters na, the unwritten chapters of their lives,
Mhm. Uh-huh.
Mm.
sana tungkol sa magagandang values. Kaya sila ang pinag, uh, pinag, uh, uh, we're focusing a lot of our attentions on them so that in the school pa lang, matuto na sila ng values. Kasi alam niyo, nung bata ako, <laughs> long time ago na yun, <laughs> meron kaming mga um, uh, studies on ethics. Ngayon, nawala na yun eh.
Yeah.
Naging
Mm.
Mm.
lahat uh, reading, writing, arithmetic, which is good, but not at the expense of values. So, ang sinasabi namin, bumalik tayo sa values, bumalik tayo sa sa mga tamang pamamaraan na tinuturo noon na biglang nawala na sa paaralan. That's what we really want to do back.
Ayun.
Hmm. Ma'am, siguro ah, si Attorney Chico po ito, no? Ang tanong ko lang, sa araw mismo ng ah, halalan o eleksyon, ano po ang papel ng P P C R V? Kasi kung magkaminsan, eh, nagkakaroon ng conflict, ano?
Okay.
Maraming mga bumabatikos, hindi naman nila naintindihan kung ano talaga ang trabaho ng P P C R V. So ang
Sinisigawan.
Oo.
Okay.
tanong ko, ano po ang trabaho natin ah, sa araw mismo ng eleksyon? At sa bilangan, meron pa rin po bang papel po ang ah,
Yeah.
Ay, marami.
Parish Pastoral Council for ah, Responsible Voting?
Actually, isang mandato lang ng pag-usapan ko yung voters education. We have three other mandates. The second one is the Voters Assistance Desk.
Apa, sige pa. Yon.
Pagpasok na pagpasok nyo sa polling center, kami ang una nyong nakikita. Pag hindi nyo
Yes.
Ayun, oo.
mahanap ang polling center ninyo, kung kayo ay P W D, kung kayo ay senior citizen, minsan kinakarga pa namin kung anong kailangan
Hmm.
Wow.
gawin, we will get you to your polling precinct. No? That's the Voters Assistance Desk. Now, pagpasok ninyo ng polling center ninyo, sa presinto niyo, kung saan na kayo magboboto, um, yung pinakamalapit sa vote counting machine na volunteer, P P C R V ang authorized doon kasi kami ang accredited citizens arm.
Galing, ano? Mm. Mm. Yon, oo.
So
Mm-hmm.
Ayun.
pinagmamasid namin, tama ba ang ginagawa? Um, meron bang nag, uh, lalagay ng mga campaign materials na dapat wala na doon at that time?
Mm.
Is, vo- is voter, is ballot secrecy being upheld? Um, are the, yung mga ink ba linalagay sa kamay or hindi para malagyan uli mamaya?
Hmm.
Lahat yon binabantayan po natin.
Ah, ma'am, sa, sa, sa batas po, ano ang mandato ninyo para masugpo iyan? Halimbawa, nakita nyo, no? Kasi minsan may mga batch feeding na nangyayari. Kung magkaminsan ang nagpi-feed nung, nung, ah, nung kanilang, ah, boto ay hindi naman yung botante mismo. So kapag aktual na nakita po ito ng representative ng P P C R V, ano po ang mga hakbangin na bahagi ng inyong mandato na pwedeng gawin?
I thank you for asking that. We raise an election complaint right there and then.
Ayun.
And then kung malala, rin-raise sa national, at dir- ako ho yun sa national at yung grupo namin, diretso na namin hong dinadala sa national.
Ayun, ang ganda.
But at the precinct level, they immediately file a precinct complaint.
Ayun.
They file a complaint, and that is actually included in the ballot box when the ballot box is assessed later on.
So ibig sabihin, pwede magsumbong sa inyo. Ang galing, ano? Mm-mm.
So that's all recorded. Now, kung malala talaga, um, pinapadala sa amin sa command center namin because we have a command center whenever we have elections, and we air that out to ask the authorities to please take a look at it.
Mm-mm. Iyon.
And dinediretso rin ho namin sa COMELEC kung napakalaki ng issues. Like last time in Mindanao, uh, uh, my goodness, uh, in the last election, uh, for the first time, that second to the last election, I think in twenty sixteen, it is the first time we asked our volunteers to walk out in Mindanao.
Mm-mm.
Kasi sobra ng, sobra na ang, ang threat sa buhay nila.
Oo.
Wow.
Oo, wow.
As in, tinututukan na ng baril. At ayaw pang umalis yung volunteers namin. I said, no, if it's not worth the risk to your lives,
Grabe.
Correct.
please pack up, please go. Okay, please pack up and please go. You have done your jobs. Kasi ang dami rin nakikita, sundalo ang, <laughs> well, hindi botante ang naglo-load ng balota.
Mhm.
So, natutukan sila ng baril and we told them, It's not worth your lives.
Ah.
Record it. We have the recordings and we'll be, we will take it up as an election complaint. Yun po. At uh, meron hong nasawi ng mga volunteers sa buha, sa aming mga sa buhay ng volunteers namin habang binabantayan hong election.
Grabe.
So, ang mga volunteers ho namin, walang expectation yan of reward or kahit ano. It's just
Oh.
Mm.
service talaga for love of God and for love of country. So, huwag niyong awayin po. Gusto lang nilang tulungan kayo.
Correct, oo.
Oo, kasi minsan akala nila sagabal, hindi
<laughs> At volunteers yan.
Oo, akala
naman,
Oo.
kasi nila ano, eh,
oo.
Correct.
sa government, eh.
Oo.
Oo, tsaka linawin po natin sa mga kabatas, sila po ay, ah, walang kinikilingan po or
Oo.
Wala.
pinapaboran na kandidato
Bawal
We, we never
ano.
yun eh.
Oo, dapat maintindihan.
give a name. So, sa voters education, sasabihin namin, ito ang mga characteristics na han- hinahanap natin, but we never give a name.
Mm.
That's never been P P C R V style.
Oo.
Right.
So,
Kumbaga hindi hindi nila sinasabi na, "Oh, hindi si Harry Roque 'to or hindi ito si
no.
<laughs>
ganong politiko."
Hindi, wala kami sinasabi na parang Switzerland kami, neutral kami, neutral.
Walang gano'n, oo. Oo, exactly.
Kailangan, kailangan.
Oo.
Kasi kung hindi,
But that has to be clarified, oo.
Oo.
paano kami itatrust mag, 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 magmasid ng boto and to guard the vote if
Oo.
Mm.
we have, uh, kung meron kami kinikilingan? So wala ho.
Eh, ma'am, sabi niyo daw kasi 'wag bumoto ng magnanakaw, sino daw boboto nila?
Oo.
Wala nang choice.
Eh, lahat
<chuckles> Wala na, wala na sila iboboto.
Uy, maraming mababait pa dyan ha, kayo
magnanakaw na dun. <laughs>
Go naman.
talaga.
Rico John.
Ah, marami pa rin.
Oo.
Go ahead, Rico John.
Ah, oo.
'Di may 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 tanong na lang ako na na nahuli pa.
Ah. Ah.
Ma'am, sa panahon naman halimbawa ng, ah, bilangan ano, may papel pa din ba ang P P C R V?
Ah, yes.
At saka opo.
Napakalaki ho ng, napakalaki ho ng papel namin dyan because um, at the end of the at the end of elections, they print out, bago mag-transmit, nagpre-print out ng election returns ang bawat machine.
Mm.
Yung election returns, summary yun po ng lahat ng mga votes ng boto sa isang makina.
Mm.
Maximum ho mga one thousand votes yun per, per machine.
Oo.
So, summary ho yun. Now, importanteng kinukuha namin yung fourth copy ng pre-transmission E R. Bakit importante na pre-transmission? Kasi um, ang lahat ng sagabal at ang pinakamalaking peligro sa ating boto ay nangyayari pag trina-transmit. So, kailangan namin ng kopya na pre-transmission para makumpara namin sa post-transmission.
Transmission. Mhm.
So, sa bilangan ho, kami ay, uh, may mandato ho kami sa COMELEC to conduct an audit of the transmission, of the transmitted vote. So, kinukuha namin yon pre-transmitted E R, dinadala lahat yon from all points of the country to our command center here in Manila.
Ayun, oo.
Tapos, binabangga namin yon sa electronically transmitted vote. Dapat pareho, di ba?
Ah, correct.
Kung walang hawsaw.
Mm.
Oo.
Tapos, kung,
<laughs> Walang hawsyaw, ah.
Ayun, oo. Oo.
oo, oo,
Bakit siya?
Ma'am, may house show ba palagi?
kung,
<laughs>
Base sa karanasan niyo?
hindi, dapat, dapat wala.
Dapat
Dapat wala.
Ayun, oo.
wala.
But you know, our, um, maganda naman, ang pagtutugma namin, we always match around ninety-nine point nine At yung hindi nagmamatch, nai-explica during, uh, because of technical reason.
Ma'am opo.
Ayun.
Ayan. Ma'am, eh siguro, ah, last question na bago ko ipasa kay D J Rico po, ano.
Hmm.
Ma'am, kasi tinatanong nila, saan daw po ba nanggagaling ang pondo ng P P C R V? Eh may mga aligasyon, ay I hope you won't mind if I say this, baka daw may mga interest groups, di ba, na siyang
Oo.
No.
nagpi-finance ng uh, inyong mga aktibidades. So to a certain extent, may bias, eh, may pagkiling daw. Ma'am, linawin natin ito para maintindihan po ng ating mga kabatas.
No, no. Uh, well, nag, nag, nalili, na, naglilimos kami ng pera kasi we don't have,
Uy, grabe naman.
Oo, oo, oo.
we don't, no, seriously, we don't have big corporate funding because these are really people who walk in from the streets, really citizens with nothing in mind except service for God and country.
Tama, oo. Oo.
So naglilimos po kami.
Wow.
There are corporations who give, and if we feel that may pinagkikilingan, even kahit na kailangan na kailangan namin, hindi ho namin tatanggapin.
May, hindi na, oo. Galing.
Okay? So, so
Wow, tama.
Oh.
we are very careful
Wala ba tayong palakpak dito na ano?
Oh.
rin po.
Wow. Ma'am, dahil saan?
Ma'am, dahil sa sinabi mo, etong para sa'yo.
Eto! Yo!
Yo, I like that.
Ah, pero ma'am, wag niyo naman sasabihin naglilimos kayo.
<laughs> Thank you.
Baka mamaya, yung mga naglilimos sa karsada, gamitin kayo.
Oo, wag naman. <laughs>
Oh my goodness.
Para lang to sa P P C R V, malapit ng eleksyon.
Baka maging mean ako, hindi naman. Pero truly,
Para po sa P P C R V.
Yung may mga nakasulat, ako po ay volunteer ng P P C R V.
<laughs> P P C R V.
oh no, wag naman.
Hindi ba? Kailangan po namin <laughs> ng inyong tulong. Ganyan, oo.
Hindi, tsaka hindi bagay. In-, wala sa itsura ni Miss Ana ma-, manlimos.
Oh, ma'am,
<laughs>
Oo.
No, medyo share akong kwento sa inyo ha.
social na social ang dating nyo, ma'am.
Ito medyo
Ah, sige po.
Okay.
nakakatawa. Mabilis lang to.
Yes, ma'am.
Okay.
Nung, uh, nung unang automated election, twenty ten yon, no?
<clears throat> Mm-mm.
So, nag, unang beses namin magka-mandate na i-audit namin yung transmitted results. So may mga volunteers na dumadating.
Oo, oo.
I think every time we have, a, in, the, in our command center, we have at least six hundred people each time.
Uh-huh.
Mm-mm.
Siyempre, through donations, pinapakain namin yun. Yun lang naman ang nabibigay namin.
Mm-mm.
Mm-hmm.
So, at eleven o'clock, pinuntahan ako ng sekretarya namin. Ang sabi niya, Ana, we don't have funds.
Mm.
I go, for what? For food. I go, magkano ba ang funds natin? My goodness, wala pang mabibiling for ten people. I said, oh no, and magta twelve o'clock na.
Oh.
Mm-hmm.
So, pumunta ako sa mommy ko, um, si Ambassador De Villa, she's the chair emeritus and founder of P P C R V.
Mm-hmm.
I said, there's no food. Alam mo yung sabi sa akin ng mommy ko, ay nako, Ana, that's such a small problem. Figure it out. God will provide. So, iniisip ko,
Oh.
Oh.
God will provide. Paano kaya yun? So, ang ginawa ko, lahat ng press kasi nandun sa second floor.
Mm.
So, umakyat ako sa second floor at nanawagan ako.
Yeah.
Sinabi ko, alam niyo, yung mga taong bayan dito, ginagawa lang ito para sa inyong lahat, para mabilang ang boto niyo ng tama. So, nagugutom ho sila. Pakainin niyo naman.
Oo, tama.
<laughs>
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 Oh my God.
Pero, the, su- the food came.
Ang daming nagpadala ho. Nakakain kami ng maganda that day.
Oh, yay.
Yeah.
Bayanihan.
Well, actually, witness ako dyan kasi attorney, nag-volunteer kami sa P P C R V palagi. Ah, yes.
I thank you so much.
Mm.
Ah, yeah.
Ako din 'di ba nung huli, pinilit nila akong mag-volunteer, pero volunteer na din 'yon.
Ah, Basta Batas, boto ko Sagrado Days pa. Yeah, J C I. And of course, kapartner ng P P C R V ang kapisanan ng mga broadcaster ng
<laughs> Iyon.
Of course, the K B P.
Pilipinas, Rico Jan. Yes.
Opo.
Yes.
Yes.
Ah, Rico Jan Fidel.
In fact, oo.
Oh, go ahead.
Actually, actually yung um, command center namin, that's in partnership with K B P.
Yes.
Always with K B P.
Hmm.
Always and forever.
Oo, alam naman natin ang K B P, eh,
And forever, yes.
<laughs> Rico, correct.
at P P C R V. Oh, D J D J Rico.
Rico, uh, we will give you the last, ano, Rico Jan.
Oo. Oh, ang, ang final question ko is, uh, a lot of people would like to ask, paano ba maging volunteer, uh,
'Yun.
Ayun.
Ma'am Ana, sa P P C R V? And my second question is, who would protect you from those, uh, those people who would like to destroy your, your credibility, especially your security during and, uh, during elections and during sa counting ng mga votes?
Okay. Yung first question, paano mag-volunteer? We are called the Parish Pastoral Council for Responsible Voting because may parish coordinator po sa mga parishes nationwide.
'Yun, mm.
So, please go to your parish coordinator and volunteer to him. Kasi mabuti na mag-volunteer kayo sa area ninyo. Dapat kilala niyo yung mga tao para alam niyo kung flying voter or hindi.
Hmm.
Now, um, kung gusto niyo mag, uh, uh, meron kaming national um, volunteer uh, um, opportunity rin kasi sa command center namin, nag-encode kami ng boto doon. Doon namin in-encode lahat ng E R na kinukuha namin from all points of the country, tapos binabangga against the electronic one. So for that, um, maglalagay ho kami sa, pag malapit na ng eleksyon, maglalagay kami ng volunteer sheet sa aming website, p p c r v dot org. You can volunteer there ho. And I hope to see you ho in the command center. As to who will take care of our security, you know, um, may mga, minsan masakit kasi minsan volunteer lang kami, tapos may nagbabatikos, may nagsasabi ng hindi naman, wala naman silang datos katulad namin. Minsan sinasabi mali yung datos when our data is straight from the transparency server, no? So minsan masakit because nagvo-volunteer lang, tumutulong na nga, ito pa ang nangyayari. But as I tell everybody in P P C R V, wala naman tayong, uh, wala naman tayong expectation na magustuhan tayo, na i-praise tayo, or admire tayo. Ang gusto lang natin is uh, to guard the vote properly and to make sure that the vote is properly recorded. That what you vote for is what comes out. That's our job po. As for security, sa command center po, meron ho mga nang, meron ho mga security groups na nagpo-volunteer rin to watch over us.
No. Oh, that's nice.
So thank you very, very much. But in the end, our biggest security is in knowing that Wala ho kaming kinikilingan. Service lang ho ito for country and most importantly, kasi P P C R V kami kasama ang church, this is service for God.
Ayun.
Right.
So, siya na rin ho nagbabantay sa amin. We have faith.
Mm-hmm.
Amen.
Ah, Ma'am, Ma'am Ana Singson, ah, kayo po ay live na napapakinggan din sa radio network, sa Vanguard Radio Network.
Oo.
Please invite ah, yung mga youth natin na first time probably magvo-volunteer o sa ano sa P P C R V pero hindi nila alam kung ah, sila ba ay ah, merong silbi o meron silang participation na magagawa, contribution para sa ating bansa from Tuguegarao all the way to Mindoro and Bohol.
Mm. At saka may age limit ba?
Okay, so,
Yun ang tanong.
ah, okay. Sa lahat ng mga kabataan, please believe, bawat every single vote is a good vote because your vote decides the future of our country. So wag niyong i uh, wag niyong isatabi ang importansya ng iyong boto. At napaka uh, makabuluhan rin ho ang ang inyong serbisyo. We need young people like you kasi kayo, wala kayong kinikilingan. You have ideals. You have values na hindi pa nababagabag ng mga materyosong mga pangangailangan.
Mm-hmm.
We need people like you.
Mm-hmm.
We need the youth. So please volunteer. Kung hindi sa P P C R V, volunteer in other election movements, but do your job um, as a citizen and please involve yourself in the elections. Kasi kung titignan natin, ang about to be written kasi bata pa kayo. So let's make sure those stories are good, vote well, vote wisely, makialam, and be part through volunteering. So I hope to see you in P P C R V.
Final question lang, uh, final question lang kay Ma'am Ana.
Yun.
Ma'am Ana, u- u- ay, pahabol ako, saan po pwedeng uh, ma-avail yung tinatawag po ninyo na yung Tibok Pinoy na libro?
Oh, may pahabol pa.
Ah, okay. Yun, you can go to P P C R V dot org. May malaking section po doon. You can download all the books. Libre lang ho ito. Wala kaming china-charge. Tapos for those who would like, um, hard copies, as long as meron pa kaming hard copies, pinamimigay namin for free. In fact, um, namigay na kami in some areas, uh, throughout the country ng books. So if you need hard copies, please, um, email me. Nandun naman eh, how you can contact me in the P P C R V dot org. We would love to give you copies. If not, you can download everything kasi naman sa mga eskwela ngayon online na, di ba? Lahat po
Yeah.
Yes.
libre. Wala kaming china-charge.
Mm.
Ayan.
It's our service to the country.
Wow.
Oh, 'di ba?
Very nice.
Congratulations sa P P C R V.
Thank you.
Ma'am Ana Singson, I'm sure makikita po namin kayo ng mas madalas these days. Congratulations and more power. God bless po. Maraming maraming salamat.
Thank you so much for having us. Take care.
Alright.
God bless.
Yan po, si Miss Ana Singson ng ah, Parish Pastoral for Responsible Voting.
Bye. Thank you.
Council for Responsible Voting.
Count, yes, P P C R V.
Yan.
Alright.